Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera para madali at tuloy-tuloy ang pagpasok nito sa inyong buhay. Mainam na gumawa ng mga pampaswerte para mas lalo tayong makapag-attract ng pera, magkaroon tayo ng confidence, at mainam na gumawa tayo ng mga pampaswerte para makatulong sa atin ito na mag-attract ng pera. Hindi tayo mahirapan na makapaghanap ng pera. Tayo ay maging money magnet at lalo tayong mamomotivate na kumilos para maghanap ng pera. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte, pasok lamang kayo sa mga video na aking ibinabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Mangangailangan lang tayo dito ng isang buong dahon ng laurel. Alam naman natin na ang dahon ng laurel ay all-in-one pampaswerte, malakas na nagtutupad ng mga kahilingan, proteksyon, at pampaswerte ito sa lahat ng aspeto. Pampaswerte sa pera, pampaswerte sa negosyo, pampaswerte sa tahanan, at pampaswerte sa buhay. Susulatan lamang ang dahon ng laurel ng sacred code na 33117. Ang sacred code na ito ay para madali kang makapag-attract at dumadaloy at tuloy-tuloy ang pasok ng pera o swerte sa iyo. At kapag naisulat mo na ang sacred code na 33117 sa dahon ng laurel, hawakan mo ngayon ito at i-visualize mo ang mga positive na mga pangyayari na magkakaroon ka na ng mga positibong pangyayari, magkaroon ka ng maraming pera, tuloy-tuloy ang pasok ng pera, hindi ka na mawawalan ng pera at hindi ka mahihirapan na maghanap ng kaperahan. Kaya kung meron kang dahon ng laurel dyan, ay lalagyan mo na ito ng secret code na 33117 at hawakan ito at i-visualize mo na ang mga gusto mong mangyari. At saka mo ngayon sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. Tandaan na ang paggawa ng mga pampaswerte ay laging sinasamahan ng 100% na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit, sama ng loob, at ang mga negatibo mong iniisip. Iwaksi mo muna ang mga yan at gumawa ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte para ikaw ay kapitan ng swerte, puro swerte at walang mga negatibong pangyayari o mga negative energies na katulad ng malas. Makaiwas ka sa mga malas o mga negative energies. At saka mo ngayon ito ilalagay sa likod ng iyong cellphone.
Para palagi mo itong dala-dala kahit nasaan ka man magpunta. Bago ka matulog ay sambitin lamang ang code na 33117 sa loob ng 45 days. At pagkatapos ng 45 days ay susunugin ang dahon ng laurel at ihihipan ito sa hangin para madala ng universe ang mga kahilingan mo. Tandaan, ang mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay magiging gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho ang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.